Hello po, ngayon po ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-edit ng video gamit ang green screen o di kaya black screen. Ayan, so ang ginagamit po nating video editor ay KineMaster or KineMaster. So, nasa inyo na lang kung paano nyo basahin yan. Alright? So, open lang natin. So, ang gusto kong ratio ay 9 by 16 kasi gagamitin po natin yan sa ating long video sa Facebook. So, ang unang gagawin natin ay mag-open lang tayo dito sa media at maglagay po ng background. So, kahit anong background, pwede po yan. Ayan. At kung sakaling gusto mong lagyan ng background pa ulit, ayan, kung gusto nyo ng puting background o di kaya may picture kayo na ilagay na pwedeng maging background, so hahanap lang tayo ng picture dito guys. For example, ito ang ano natin, ito ang gagamitin nating background, halimbawa ito. Ayan, so i-adjust lang po natin. Ayan, i-adjust lang natin. Ayan. So adjust natin ulit kung gaano kataas ang, gaano kahaba ang video na gusto nyo. At tapos mag-add tayo dito. So nakapag-video na pala tayo gamit ang green screen. Ayan. So halimbawa ito ang na-video natin at gusto nating tanggalin ang green screen. Ayan. So ang gagawin lang natin guys, punta lang tayo doon sa chroma key. Ayan. So chroma key tayo at i-enable natin. Ayan. At dahil ang background niya ay dark green, so piliin po natin ang dark green. So ito po yon, dark green. At saka i-check natin. Ayan. Oh, di ba? So dahil ano, naka-set na po ang chroma key, adjust na po natin. Ayan, adjust po natin. Ayan. So tingnan nyo, yan po ang original. At kung i-adjust natin, unti-unti pong mawala ang kanyang green screen guys. Ayan. So tingnan nyo guys. Mawala po yan. Depende na lang kung gaano kalinaw ang gusto po ninyo. Yan, pwede rin natin i-adjust yung ano natin, yung picture, yung isang video. Pwede natin yang i-adjust. Ayan, so subukan natin i-play. O, di ba? So, ganyan na po siya, ganyan na po ang hitsura ng ating video. Ayan, so tapos na po nating na-edit. At kung gusto nyo pa pong lagyan ng isa pang effect, halimbawa gusto nyo lagyan ng pa-confetti, so pwede rin tayong mag-add ng confetti. So, naka-download na po ako ng confetti. Ayan, punta lang po tayo sa download. Ayan. So, ito po, confetti. Ayan, so adjust natin. At dahil po black po ang background ng ating confetti, para po matanggal ang black na background ng ating confetti, so pwede rin natin yang i-set ang kanyang background. Teka muna, at adjust lang natin. Halimbawa, ito po siya. Ito po ang itsura niya pag hindi pa natin i-edit. So ito po siya. So edit po natin guys. Ang unang gawin lang natin kasi black po yan. So punta ulit tayo doon sa chroma key. Ayan. At i-enable natin ulit. At dahil black po ang kanyang background, so piliin po natin dito ang black. Ayan, so black. O, di ba? At saka i-set po natin kung ano ang gusto nyo, gaano siya kalinaw. Ayan, gusto nyo ganyan. Ayan. So i-adjust mo lang to. Yung nasa chroma key, adjust mo lang kung gaano kalinaw ang gusto nyo. Ayan. So subukan natin guys, subukan natin.
O, yan na po.
Magandang araw po sa lahat.
Ayan, so pwede po natin yan eh, send backward. Ayan. So nasa likod na po yan. So ito na po ang kanyang hitsura.
Hello po, magandang araw po sa lahat.
Ayan.
Unang-una ako
O, di ba? So ganyan lang po mag-edit ng video. So pwede po natin i-copy paste po yan, i-duplicate. Ayan, para po maging mahaba. Ayan, so subukan natin i-play guys. Oh, ayan.
Hello po, magandang araw po sa lahat.
So ganyan lang po kasimple ang mag-edit ng video natin para po may effect at matanggal ang green screen.
Unang-una ako po ay nagpapasalamat sa ating Panginoon dahil po sa panibagong pagkakataon.
Ayan. O, di ba? So napakasimple lang po guys. Sana makatulong po ang video ito para po sa paggawa ninyo ng video. Ayan.
Hello po, magandang araw po sa lahat.
O, di ba? So napakasimple lang po ng pag-edit ng video.
Unang-una ako po ay nagpapasalamat sa ating Panginoon dahil po sa panibagong pagkakataon na ipinagkaloob sa akin.
Ayan na po. So hanggang dyan lang po muna. Maraming salamat sa panonood. Sana makatulong po ito sa inyo.
Lalong-lalo.